Hello guys, good morning. <laughs> So for today's video, ang gagawin ko ay kakain lang. Saglit, no? Papakita ko sa inyo kung ano yung almusal namin for today. So ito yung aming almusal. Nag-fried rice ako ng kanin, fried rice. <laughs> Dalawang egg na sunny side up. Tapos tuyo. Ayan. Then may dessert kami dito na uy, cassava cake. Ayan. Gift yan. So, yun lang. Yun ang aming almusal. January 3 and anong oras na ba? 8 a.m. Yun. Lalagyan ko siya ng extra cheese mamaya. Itong cassava cake. Yan, kain tayo guys. Hi guys, good morning. Ito, kakain tayo. Yan, nakita nyo naman kung ano yung almusal namin. Tapos, ngayon. Tuyo. Ay, sinawsaw ko na sa suka. Tapos fried rice. Anong oras kayo nakauwi?
11.
Kwento ko lang no. Yung egg.
Oo, siya.
Hmm.
No?
Mm.
Tawag mo kuya. Tawag mo ulit na.
Mm. Tapos may kape.
Ay, sorry.
Ano ba?
Do you really have to tell them na marami akong problema kailangan ilabas? That maybe I don't know a thing about this job. And that I need help.
Yung cellphone ko. Bigla lang nag-off.
Yung Saita? Akala ko kay Tita Mard.
Akin. Bigla lang na-off.
Kasi account ni Tita Mard yun eh.
Ha?
Account ni Tita Mard yun nasa GC.
Mm. Bigla lang na-off. Ay, hindi na nagbukas.
Alin?
Cellphone ko.
Oh?
Di ba kagabi nag-inom tayo?
Bakit ano ba nangyari? Nahulog?
Hindi. Nakatabi lang yun. Nasa gilid ko lang yun eh.
Iba na upuan niya.
Hmm? Nakapatong lang yun sa may lamesa eh. Tapos di ba nagkukwentuhan tayo?
Pumunta ba sila Tita Lenta?
Hindi. Nung biglang, ano, biglang open ko na, gagamitin ko, hindi ko na masindihan. Pero nag-aano siya. Pag chinarge mo siya, maririnig mo yung ano ng charge. Sabi niya nga parang baka daw na-drain. Sabi ko, paano ma-drain to if nasa 50% pa ngayon?
LCD niya.
Uy! Mm. Bigla lang siyang ano, hindi na gumana.
Okay!
Bigla na yung ano. Nagkukwentuhan lang tayo, hindi naman yun nabaksak o ano yun. Nandun lang sa ibabaw ng lamesa. Pag-open ko, hindi na gumana, hindi na bukas. Hanggang ngayon.
Hindi naman.
Hindi eh. Wala masira yun eh.
Wala naman, hindi naman na-open yun, di ba?
Hindi. Ano na yun, built-in na yun, yung battery na. Hindi na siya. Parang tulad sa inyo tayo, di ba battery niya ano?
Wala na bago.
Lahat na ganyan kasi. Kaya nga ano ko, dito sa battery naman, kasi naman. Hindi naman ako ano sa battery, ay sa ano. Basta naka-ano lang siya, naka-off, hindi naman siya ginagamit eh.
Pinarge mo siya.
Sinarge ko, tapos pag-charge ko, tumutunog siya.
Wala naman siya. Wala na.
Tapos, ino-open ko siya, ino-open ko, nagba-vibrate siya, pag alam mo ino-open, mag-ano siya.
LCD na.
Ganun.
Patingin ko siya.
Eh, ang ano nga dun, hindi, LCD, hindi naman yung nasira, at LCD eh.
Ano yung natin eh? Yung ata?
Opo. Hindi lang namin kayo yung ano nyo, ay, nasira.
Wala ko dala pala eh.
Hmm.
Parang sa
Sira lang kayo kahapon eh, tanghali yun. Yun, ayun na. Kagabi, ulam natin yung hipon.
Ano ito?
Sarap ng hipon.
Wala ka.
Lakad.
Ano nang tapos?
Saan? Kasi ba mo din lakad? Ay, ba't kami, no? Sabi natin.
Marami pala yun. Oops. Maingay ka, guys. Walang di tayo. Maingay kayo. Nawa-nawa eh.
Ano, yun nila.
Maingay. Maingay. Maingay.